Nang,
So pila iyang RAM gang? iPhone eleven then one twenty-eight gig.
Opo, ang wala man ni siya ikuan, madam.
Iyang RAM?
Mao naman na siya po. Dili pareho sa Android.
Ah, mo na siya. So before day na siya gang no twenty-nine thousand nine hundred
Mm, mao na iyang dating price.
ano ba?
ninety yung S R P.
Nag-sale po siya, madam.
So nag-sale siya.
Hindi pa lang down siya.
Halimbawa pilang down gang? Isa pa kay
Murag fifty percent man siguro.
Oh, fifty percent po kasi ito, madam.
dili maghulog gani ngadto kay ato i-chat. Aw i-chat na to ba or tawagan na to si Ah, sige. Pero mo balik mi gang ha in case kuan ha nag-inquire lang mi. Pero mas murag ganahan po ko atong isa.
Meron tayo naka two hundred fifty-six, madam, na storage.
Halim
Ibang Android siya.
unsa na siya?
Redmi, madam.
Dili siya gang.
Sa Redmi, naka two hundred
Hmm. Gusto niya iPhone or Realme.
Eh, madam, naka one hundred eighty megapixel yung camera nun.
Ay, di na siguro niya. Basta ang iya lang pud gang kay kanang ambot ay basta ang iya lang mo among sundan.
Mm.
<laughs> Iyang gusto ba?
Asa day siya karon, madam?
Para para siya yung makapili, madam.
Estudyante man na gang eh.
Pili gyud siya ba?
Wala man siya dinhi.
Asan siya? Hindi ko makita.
Eskwela.
Pagkatapos na, madam, tanong tayo kay